Ito yung ating snake design. Full snake design mga kamaster. Ayan. At ito naman po yung kanyang blade. Ayan. Samurai design po yung blade nito. At i-cutting test po natin mga kamaster kung gaano nga ba ito katalas. Ayan, mayroon po tayo ditong coupon band. Magandang araw, magandang buhay po sa atin lahat. Ito nga pala ang inyong kamaster dito sa Topher T V channel. So ito na nga mga kamaster yung ating snake design. So bali, i-shipping na po natin to sa ngayon. Kasi mayroon na po siyang kasabay. So inintayin lang po natin na mayroon pong kasabay yung ating snake design bago natin i-shipping. Ayan, so bali dalawa po ito mga kamaster na order sa atin ni Kamaster Dennis Hernandez ng Oriental Mindoro. Ayan, so ito po siya mga kamaster yung order sa atin ni Kamaster Dennis. Ayan, so ito yung isa rin po mga kamaster na kasabay niya. So bali, ipapakita ko sa inyo mga kamaster isa-isa yung mga blade nito bago natin ipadala sa kanya sa ating kamaster. Ayan, so ito nga pala mga kamaster yung, ayun na nga, order po sa atin ni Kamaster Dennis Hernandez ng Oriental Mindoro. Ayan, ito po isang snake design. Ito yung mga ginawa natin mga kamaster sa nakaraang upload ko. Ito yung ginawa natin ng video, itong ating snake design. Ayan, so panoorin nyo lang mga kamaster kung paano ko ginawa yung ating snake design at kung paano ko rin po kinulayan or binarnisan itong ating snake design. Mayroon po tayong video dito sa aking channel, panoorin nyo na lang po. Ayan, so ito po ay may habang twenty-one inches blade. Ito yung ating snake design, full snake design mga kamaster. Ayan, at ito naman po yung kanyang blade. Ayan, samurai design po yung blade nito. At i-cutting test po natin mga kamaster kung gaano nga ba ito katalas. Ayan, mayroon po tayo ditong coupon band. Yan po yung blade niya. Gagamitin na lang po ni Kamaster pagdating sa kanya. Maganda po ito pang display. Ayan, pang display po ni Kamaster ito. Napakaganda po na ito mga kamaster. Ayan. twenty-one inches blade. At ito naman po yung isa. Isang black tiger. At mayroon pong skull sa kanyang scabbard. Yan, so ito naman po ay may habang fourteen inches blade. Ayan po yung blade niya. Isang binastari. Yan, so i-cutting test po natin mga kamaster kung gaano rin po katalas itong ating binastari. Ayan din po yung kanyang blade.
Ayan, so napakatalas din po kamaster itong iyong order. Ayan, so gagamitin na lang po ni kamaster pagdating sa kanya. Ayan, so kadalasan ginagamit ito mga kamaster sa mga karne. Ayan, panghiwa ng karne, gulay, panghiwa ng mga kung anong medyo malalambot lang po na mga bagay mga kamaster, kasi hindi po pwede ito sa matitigas kasi manipis lang po yung kanyang blade. Ayan, so ito po ay sinadya para lang po sa mga karne or gulay. Ayan, so itong ating kutsilyo, fourteen inches blade. Ayan, so hindi po ito pwede sa mga matitigas na katulad ng kahoy or kawayan, hindi po pwede ito. Kasi sinadya lang po ito para sa mga malalambot or karne, ganun. At ito naman po mga kamaster, kadalasan ginagamit nito. Ayan, pang-display. Ayan, so ito yung maganda pang display. Bukod sa pang-display na, pwede pang gamitin. Ayan, so ito yung, ito nga yung ating blade. Ayan, so ito ay pwede rin po pang tabas sa damo. Hindi rin po pwede sa matitigas, hindi katulad sa kawayan or kahoy, malaking kahoy, hindi rin po pwede. Sa mga maliliit na kahoy lang po siguro pwede ito. Pero kadalasan ito ay pang tabas ng damo, panghawa ng mga saging. Ayan, sa mga damo, pang tabas ng damo, ayan, pwede po ito. Ayan, so pero kagandahan nito mga kamaster, pang display. Bukod sa pang display na, magamit mo mga kamaster. Ayan, so ito yung order sa atin ni Kamaster Dennis Hernandez. Maraming pong salamat kamaster sa pag-avail ng aking obra. Ayan, so i-shipping ko na po ito. Ayan, so paantay-antay na lang po kamaster. At ito rin po pala yung isang order sa atin ni Kamaster. Ayaw na po magpa-mention ng kanyang pangalan. So bali i-shipping po natin to. Ipapadala natin sa Pampanga. Ito po yung design niya, isang dragon. Ayan, mayroon din pong design sa kanyang scabbard. Bali pasadya po yung kanyang scabbard mga kamaster, yung ating design dito sa scabbard niya. Ayan, so mason design po yung ating design daw po dyan. Ayan po yung pinalagay ni Kamaster. Ayaw na po magpa-mention ng pangalan. So bali maraming salamat na lang po sa iyo Kamaster sa pag-avail ng aking obra. So ito na po, ipapadala ko na po ang iyong order. Ito po ay may habang twelve inches blade. Yan, so bali cutting test din po natin mga kamaster kung gaano nga rin po katalas itong ating blade. Ayan po yung blade na ito. Gagamitin na lang po ni Kamaster pagdating po sa kanya. So ayan po yung kanyang talim. Napakatalas din po mga kamaster.
Ayan, napakakintab. Pwedeng manalamin. So ayun, isi-shipping ko na po ito sa ngayon kamaster. Pantay-antay na lang din po. Ayan, so bali tatlong piraso po yung ating isi-shipping sa ngayon. So ayun, marami pong salamat sa inyo mga kamaster sa pag-avail ng aking obra. At sa mga kamaster nga pala natin dyan na nag-order, ayan, ginagawa ko na po ang iyong mga order. Bali, inuna lang po natin itong mga nauna rin na o nag-order sa akin. Ayan, so pantay-antay na lang din po mga kamaster at medyo matagal-tagal din po kasi mag-isa lang po akong gumagawa dito sa aking shop. Ako lang po yung gumagawa nitong ating mga design or nag-uukit nitong ating mga design na yan. So maraming pong salamat sa inyo mga kamaster. Sa mga kamaster natin na walang sawang nanonood ng aking channel, ayan, maraming pong salamat sa inyong lahat. Kay Kamaster Jerry Loberesa, ayan, maraming pong salamat sa iyo Kamaster, lagi kang nanonood ng aking mga video. Ayan, sa mga kamaster natin na walang sawang nanonood, maraming pong salamat sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, subscribe na po kayo dito sa aking channel at huwag niyo pong kalimutan i-like and share ang aking video. At syempre, i-click niyo po ang notification bell para lagi po kayong manotify sa tuwing may bago po akong upload. So ayan, maraming pong salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod nating video, magkita-kita lang ulit tayo mga kamaster.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.